So, ano yung mga karaniwan yung issue na sa pakikipagkomunikasyon sa mga members natin? Kulitan? Paano ang kulitan? Ano yung mga issue o mga concern na laging nakikipag-communicate ang members natin? Ang mga trabaho. Pero karaniwan minsan pati personal. So, ibig sabihin, yung pakikipagkomunikasyon natin ay may mga iba't ibang level. Mga tignan natin mamaya. So yan, no? Ito yung mga karaniwan na pinag-usapan sa komunikasyon. Una, mga problema na union ay product din ng ineffective communication. So yan yun, no? Yung, yung kanina. Effective communication ay dapat ay equals yan sa effective leadership. Kung mahusay ka makipag-communicate, mahusay ka, epektibo ka uh, liderato. So yung mga yan, decision making, tapos uh, nangyayari ang mga komunikasyon sa mga meetings, sa mga informal, formal at saka informal. So ano ang komunikasyon? So, ang komunikasyon ay proseso siya ng palitan ng impormasyon, ideya, kaisipan, at damdamin. So, yung kanina diniscuss natin, yung pagkikilala doon sa, ano, sa sarili, yung ugnayan sa o relasyon sa kapwa, mas komunikasyon ang ginagamit natin. So, ano yung paraan ng komunikasyon? Dalawa, pagpahayag at pang-interpretasyon. Ayan, gamit na gamit natin yung pang-interpretation, di ba? Mas lalo sa C B A natin. Ano ba ang interpretation sa mga provisions na, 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 na-agree natin sa C B A? So, sa pagpapahayag, dalawa yung ginagamit, pagsusulat at pagsasalita. Sa interpretation ay pakikinig at pagbasa. Kasi interpretasyon nga eh. Magkakaiba tayo ng interpretasyon, di ba? Paano sa, sa pag-intindi. Okay. So, ano yun, ano, no? Pag nakikipag-communicate tayo, inaalam natin yung, yung ano, no, ano yung konteksto ng yung pakikipag-usap.
Minsan dito yung problema natin. Diba? Pag na, nakikipag-usap tayo sa members, eh hindi pa na, hindi, hindi natin masyado inaano, ipoprocess, no? Direkta talaga. So yun yung ano, no? Isang, isang ano rin yun, isang problema dun sa ineffective na communication. Siyempre, pagtanggap ng ano, ng receiver, mag-iiba yung interpretasyon. Kasi may iba-iba eh. So yan, so may feedback, so yung message, may encoder, ano yung sasabihin niya, pagdating ng mensahe, dinidecode niya yun sa yung receiver. Tapos nagbibigay siya ng feedback. Cycle din yun, ano, no, yung pakikipagkomunikasyon. Yung mga medyo bata na tech talaga, marami, no? Kaya mas gusto nila yung mga Sa cellphone, social media, ang komunikasyon. So, nagdi-differ na rin yun dati, nung bata-bata pa ako, ang komunikasyon namin ay yung sulat. Yung sulat, yung sulat, wala pang ano, pager pa nga dati. Eh, ang pager, pag may pera ka, saka ka lang makakabili ng pager, eh, tagal pa sumagot nun. Ngayon, iba na. May cellphone, may social media, at iba pa. So, yun. Ah. Meron na rin tayong G C na, na komunikasyon. So, ito. Ito yung mga iba't ibang uh, tipo anyo ng mga komunikasyon. So, yun. Sa print media, sabi niya nga, pwedeng mga newsletter. Wala na rin gumagawa ng newsletter. Sabi niya, news, abutan ko yan eh. Tinuturo ko pa yan sa, dati kasi, ano, organizer ako ng metal. Tinuturo ko yan sa mga locals na maglabas din ng newsletter. Kasi doon, yung pamamaraan na yun, natitrain din natin yung mga kapwa nating miyembro o officer na magsulat. Di ba? Hindi lamang ano, yung sa G C, sa G C, ano lang eh, rekta lang, direct to the point, di ba? Ito talaga, ano, balita tungkol sa union. Di ba? Yun yung ano. Mas lalo pag panahon ng C P A negotiation. Tapos yung social media, marami na yan, iba-iba na yan. No, dati, ang naabutan ko lang ay Facebook. Ah, wala. Tama. Yun, ngayon meron ng WhatsApp, chat, Telegram, Signal, at iba pa. So, informal conversation naman, yung face-to-face, over the phone, over messenger. Actually, yung, ano, yung mga informal con- conversation, mas, mas may integrasyon ito. Ngayon kasi, madalang na yung integrasyon kasi nag-uusap na lang sa social media. Diba? Wala nang interaction. Tapos suggestion box, meron ba kayong suggestion box sa mga union office nyo? Wala na rin, eh, no? Rekta na talaga, eh, no? Oo. Tapos yan, union socials. Meron ba naging union socials dito? Meron, hindi lang Christmas party, family day. Ah, ganun. Ah, okay, retreat o kaya sports fest. Tapos yung pag-utilize o yung pag ano no, maximize natin ng mga shop steward para sa transmission belt. So yan yung mga iba't ibang uh, uh, forma ng ano no, pakikipagkomunikasyon. Yan. Yung uh, pagsusulat nine point zero, uh, sixteen percent sa pagbabasa at pagsasalita, pakikinig ay forty-five point zero. So, mas malaki yung porsyento ng pakikipagkomunikasyon natin, mas malaki yung porsyento dapat pakikinig. Kasi nga nakikinig ka dun sa mga miyembro mo. Mas mahaba yung oras ng pagsasalita. Halimbawa, sa isang, ano, sa ten minutes, mas mahaba ang pagsasalita kaysa yung pakikinig.
Kasi ang misconception doon, ang alam natin, ang komunikasyon ay pagsasalita. Uh, nag-usap tayo ng komunikasyon, ang komunikasyon dapat ikaw ay nagsasalita. Nawawala yung esensya ng pakikinig. Bilang mga leader, mas mahaba dapat yung pakikinig natin. Okay, kaya kung minsan, kung may exam tungkol sa komunikasyon, pagkatapos ng pakikipag-usap, oh, kaya, naintindihan mo ba kung ano ang mensahe? Okay, so ano yung mga, mga ilang mga problema natin sa pakikipagkomunikasyon? Yung lack of eye contact. Pag nakikipag-usap tayo, dapat ay tumitingin tayo sa mata. No? Kasi halimbawa, sabi nga nila, ang mata ang salamin kung nagsasabi ng totoo yung kausap mo. Di ba? May nagsasalita, lagi kang ano. O kaya alam niyo yung upong ano, yung restlessness, yung ibig sabihin ay nabubuhay yung kausap. O, ganun. So yung poor facial expression din. Pero ano yun eh, yung may mga kausap, may mga leader rin tayo minsan na ano, kasi gusto mo matapang, di ba, sa mga members natin. Minsan nagpo-poker face. Tapos yun, checking your phone or watch pag nakikipag-usap. Pag nag-handle tayo ng mga kaso, minsan, yung mga, yung mga humahawak ng grievance, laging nakatingin sa cellphone. Kahit yung mga kausap natin, kahit sa meeting, dapat may mga ano tayo na dapat may mga house rules sa mga meetings na walang ano, walang cellphone. So ano yung mga reminder? So alisin ang sagabal. Itabi ang telepono, ituon ang atensyon sa nagsasalita, panatilihin ang eye contact at gumamit ng di-verbal na senyales upang ipakita ang iyong pakikilahok. Iwasang magambala. Hayaan ang nagsasalita na tapusin ang kanilang inisip bago ka tumugon, tigilin ang sarili mo muna ng sagot habang sila ay nagsasalita. Yung bang, ano, parang ganun din tayo pag nag-nego tayo eh, o kaya nag-grieve, di ba? Hinahanapan natin ng butas yung, yung company, di ba? Pag naglalahad siya. Ganun din. Parang yung, halimbawa, may kaaway, nag-aayos ka ng problema. Ano yan? Uh, dap, anong tawag dito? Okay, may kausap ka, may kadebate ka. Ang intention mo lagi ay paano mo rumesbak. Yung rumesbak doon sa pakikipag-usap. Hindi dapat ganun yun. Kasi nawawala yung esensya ng gustong iparating na mensahe. So, itong matandang to ay from India to eh. Parang ano to, parang katutubo. So, yung stick, meron yan, meron yung ano, meron yung gamit yung stick. So, yung stick, dun sa pag-ayos nila ng mga issues sa kanilang komunidad, meron siyang stick. So, halimbawa, kung Yung sa mediation, halimbawa ako yung taga, taga, ano, taga referee. So si, ano, yung stick na yun, ibibigay niya doon sa isang tao muna. So yung tao yun, meron siyang karapatan para sa, kumbaga, pwede niyang sabihin lahat ang gusto niya. Na may paggalang, syempre. Diba? May respeto dun sa kausap. Pagkatapos nun, tatanungin ko, o tapos ka na ba? Pwede na ba itong magsalita? So, maiiwasan yung salabatan, yung sumasagot kagad. Nakuha niyo ba yun? Baka gusto niyo itry yan pag may mga issues ng mga members natin. Pwede natin gamitin yan. Yung paggamit ng stick. Tapos, pag nakikipag, ano, halimbawa, pag nag-handle tayo, hindi tayo natatapos ng kwento lang. May mga follow-up na mga tanong gaya ng uh, why, what, at how. So, yun, no, hikayatin na malalim yung pag-uusap sa paggamit ng mga ito. Yan, be mindful of body language. Panatilihin na bukas ang postura, panatilihin ang tuloy-tuloy ngunit natural na conduct. Pwede naman tumingin sandaling ganon, tapos balik mo uli. Kung na, na ano, naasiwa ka na na nakatitig ka lang. Diba? Huwag lang kayo tungo. Kasi yung pagtungo, may ibig din sabihin. Ibig sabihin, wala ka, nawawalan ka na ng interes o pinapahatid mo doon sa kausap mo na boring ka ng kausap. Pwede lang yung mata. So, ka, i, ano yan, practice, practice lang. So, sanayin ng empatiya. So, subukan unawain yung damdamin, pananaw ng nagsasalita, doon gumamit ng pandamay na, na pahayag. Yung lagi kong ginagawa ngayon sa maghapon, mag-reflect. No? Yung sanayin ng reflektibong pakikinig. Ibalik ang parehong nilalaman at damdamin upang ipakita ang tunay na pag-unawa. So, ano ibig sabihin ng LACE? Listen actively. Uh, focus on understanding, just responding. Yung sinabi ko kanina, na laging nakabantay tayo doon. Pangalawa, yung A, adapt with clarity and empathy. Tailor communication to your audience, no? Hindi yung sarili mo. Ang, ang role mo nga ay makinig, maglabas ng impormasyon doon sa kausap mo. C, clarity and connect. Engage, no? Engage mo yung kausap. Tapos, eliminate na ang mga miscommunication. Para sa epektibong komunikasyon, anong kailangan natin? LACE. Okay. So, yun lang. At, meron pa ba? Salamat sa pakikinig. Okay.